To guys, good morning. Unsa man ang hawd anang balay, di pa na molayas dara ah. Kanusa pa man na molayas dara ah, kanang naa pa siya'y buhaton dara nga kababalaghan. Paglahi na mo'g inyong puy-anan kay di mo kabalo manglimpyo anang balay. No? Nakipuyo ra mo, di mo kabalo manglimpyo anang balay, bagnot kay nang palibot sa balay. Ayaw kuhaa og rason ang imuhang anak kana kay anak. Ako gani sa una, duha ka buok akong anak, nagtutoy pa, nakapananom pa gani kog mushroom kada adlaw. Makapaninda pa man gani kog palengke. Igabot sa balay naa pay tindahan. Naabot sa balay naa pa ko'y anay duha at tulo ka buok. Naa pay mga lechonon baboy. Madto pa man gani kog uma, makapanglampas pa man gani ko sa sagingan. Nakapananom pa man gani kog mais sa unang panahon. Ako'y naay batang gamay. Akong salog sa una perting sinawa. Buntag gabii ay akong ginalampasuhan. Pero kanang balay dira nakipuyo ra mo, ultimo pag bagbanwas man lag tubig di mo makabanwas. Ang inyong mga labhonon nangurtina. Unya ang kauban niyo ng balay nga gikan sa trabaho mao pay mag-asikaso magluto para makakaon mo. Hawa din na. Salig na mog maayo manang maayo nang magpuyo og mga kaugalingon ninyo nga kuan kay pamilyado na mo. Nagdugang ra mo sa gasto dinha. Labad pa mo sa ulo. Isa ra nang anak nimo, di pa ka kapanglimpyo anang palibot. Ultimo sulod sa balay nagkalat. Dako kay kag panahon sige chismis. Mga tawo diha konsumisyon na sa imuha. Kanus-a pa ka molayas dara ah. Bal-an pa ka na kung naa pa ka diha ugma, bantay ka. Nagsalig na lang gani ka, di pa jud ka kabalo moasikaso, di ka kabalo manglimpyo ng palibot, di ka kabalo manglimpyo ng balay. Di ka makadinay. Kay nasa picture oh, nangumbitay ng inyong mga labhonon. Di magdinamak ba? Babayi kang buhat, damak ay kastanan. Chismosa kay ka pati mo hugawana. Duha akong anak gani sa una nga wa ko'y alalay, wa ko'y kauban sa balay, mga bata ra.
Makasikaso lagi ko. Ayaw irason imong naa kay anak kay kuno naay anak maghilak. Sos. May man nag anytime ng bata maghilak. Nga na kasagaran na ng mga bata nga nang idara matuog man na. Chismosa lang gyud ka. Wa ka naulaw dara nga ikaw gihimong sumsuman. Paglahi para makabalo ka og unsaon pag-budget ug unsaon paghunahuna og walay pagkaon. Kay nag-anad na ka. Hawd kay ka ng balay ba? Layas dara ha, layas dara. Ako anytime ra ba jud ko pwede mouli. Sultian ta mo, anytime ko pwede mouli. Upat na ka kontrata nako nahuman. I-surprise ta, balibag ko na sa pa imong mga gamit ra di ka malayas dara. Nakipuyo lang ka. Di pa jud ka kabalo manglimpyo. Hit ra ba jud kay nako ng damak. Konsumisyon na kay namang tawo la sa imuha. Napa kay nawong ikatubang. May kay makatulon pa ka dira ah. Makatulon pa kag pagkaon nga nagpabuhi ra man ka dira. Layas dira ha. Ang kakampi nimo sa unang ginasunuran nimo, suko na nimo. Karon gamay kang sipyat dira ha. Hilas kay ka. Kanus-a pa ka molayas dira, mababaga pa kag tama na nimong dagway. Gawan kay kang dako. Di ko ganahan mopuyo anang balay nga damak. Puyo og imong kaugalingon para way manghilabot nimo.